Bilang bahagi ng kanyang kaarawan, namahagi ng Nutribun, laruan at tulong si Senator Imee Marcos sa Baguio City at sa La Union. Yan ang ulat ni Dante Gitu.
Relo, tablet, computer, cash, canned goods, bigas at Nutribun. Iyan ang mga natanggap ng mga sumali sa palaro sa maagang selebrasyon ng ika-68 kaarawan ni Senator Imee Marcos sa Melvin Jones Grandstand, Baguio City. Ayon sa senador, hindi niya raw makakalimutan ang Baguio City para sa kanyang kaarawan.
Baguio City, my favorite city in the Philippines, like my family and most especially my father. I strongly suspect I was made in Baguio or somewhere <laughs> between Baguio and Benguet. So I feel very much like a native daughter. I'm celebrating my birthday here and in some other cities, pero syempre, umuna ti Baguio.
Pagdating pa lang ni Senator Marcos, agad na umindak sa katutubong sayaw ng Cordillera. At namigay ng mga koronang bulaklak at cupcake sa kanyang mga ka-birthday ngayong buwan. Tumanggap naman si Senator Imee ng cake mula kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Ang birthday wish niya,
Na mapakain ang lahat. Kasi alam natin na napakamahal ng pagkain ngayon at hindi ako masyadong mahilig sa party, pero gusto ko yung party na eto nga, may Nutribus para sa mga bata, hindi mapagkakailan na dumami ang mahihirap matapos ang COVID.
nakisalo rin ang senadora sa Boodle Fight na tinawag na #ImeeMukbang.
Ready on the left. Ready on the blue line. Fight, fight, fight!
Namahagi rin si Senator Imee ng mga laruan at Nutribun sa mga bata sakay ng NutriJeep. Ayon sa senadora, bagong inobasyon ito ng Nutribus. Layunin nitong matugunan ang problema sa malnutrisyon at mabigyan ng makakain ng mga mahihirap nating kababayan. Pagkatapos ng kanyang birthday treat sa Baguio City, nagtungo naman ang senadora sa San Juan, La Union. At doon, namahagi ng tulong sa higit 2,500 tricycle operators at drivers at mga barangay health worker. Dante Gitu, para sa Bayan.